Samantala, tiniyak ng pamahalaan na hindi mapag-iwanan ang sektor ng edukasyon sa pagsabay sa makabagong teknolohiya. Katuwang ang Google for Education, matagumpay na inilunsad sa Camarines Sur ang Project Sinag. Narito ang buong detalye. Bilang bahagi na nagpapatuloy na hakbang tungo sa makabagong edukasyon, matagumpay na inilunsad sa Camarines Sur ang Project Sinag, isang makabagong inisyatibang pinangunahan ng Department of Education sa pakikipagtulungan sa Google for Education at ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur. Layo nitong sanayin ang mga guro sa paggamit ng Google Workspace, Artificial Intelligence o A I at iba pang digital tools tungo sa mas pagpapaunlad ng paraan ng pagtuturo at pagpapagaan ng gawain ng mga guro. Pinangunahan ni DepEd Secretary Sonny Angara ang aktibidad, kasabay ng kanyang panawagan na patuloy na paigtingin ang paggamit ng teknolohiya sa edukasyon alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang reforma sa edukasyon sa pamamagitan ng makabagong solusyon.
Anong sinabi niya dun sa kanyang State of the Nation Address? Sabi niya, let us bridge the digital divide, di ba? Huwag lang natin na uh, hindi lang yung classroom divide, pati yung digital divide. Dahil alam niya, yung kinabukasan ng ating kabataan, ng ating mga bata, ng ating mga learners, ay hindi necessarily brick and mortar, nasa digital. The future is digital.
Pinuri rin ni Secretary Angara si Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte sa patuloy na suporta sa mga programa ng kagawaran, kasabay ng pagbibigay diin sa mahalagang papel ng mga guro sa paghubog ng kinabukasan ng kabataan.
Kami nagpapasalamat na meron tayong mga leader tulad ni Governor LRay na namumuno, uh, may future vision for education at nagmamalasakit sa DepEd at sa mga providers of quality education sa ating mga bata. Kayo na po yon. You are the shepherds uh, for the future of our children.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, alauna sa Balita, Congress T V.